Hello guys, good afternoon. Medyo mainit ng panahon, patapos na yung bagyo yata. Ewan ko lang kung may paparating pa. So ngayon guys ay bibiyahe tayo pero off topic muna tayo sa ating mga ibon dahil ipapacheck up ko muna itong yung sasakyan natin. Dahil nung isang araw at kahapon ay meron akong naririnig sa dun sa mga gulong niya, parang pudpud na yata yung mga brake shoe natin dun sa preno. So napakadelikado pag nawalan tayo ng preno sa daan, kaya ngayon ay ipapacheck up na natin dun pa rin sa pinagpapa-change oil natin dun sa may Shell Galaxy kung saan tayo nagpapa-change oil. So update ko kayo guys, no, kasi medyo malayo yung iikutan natin dito. Ginagawa kasi yung dalawang tulay dito sa may Florida, sa bayan ng Florida. Iikot muna tayo niyan. I-update ko kayo guys pag nandun na tayo at kung ano yung sira at yung naririnig natin dito sa gulong na sasakyan natin. Plano ko na rin ipatingin itong manubela natin. At kung mapapansin nyo guys, oh, dahan-dahan lang tayo sa takbo. Pero yung manubela natin ay hindi pantay kahit diretso yung way natin. O yan, oh. Nung isang araw kasi, pinalitan din tong spiral cable dito sa may pinaka manubela natin dahil nawalan tayo ng busina ng isang araw. Tsaka nagwa-warning yung pinaka airbag dito sa may dashboard niya. So di ko alam kung anong dahilan kasi nung isang araw ay basta lang siya sumisindi, pero ngayon hindi siya nakasindi. Kaya this time ay papa-check up na rin natin siya kung ano yung rason kung bakit sumisindi yung airbag niya dito sa may dashboard niya, para malaman din natin at ma-prevent natin kung anong pwedeng maging sira ng sasakyan natin. Nandito na tayo guys sa may Shell Galaxy kung saan po tayo magpapa-check up ng sasakyan, at dito rin po tayo madalas nagpapa-change oil kasi yung service po nila dito ay napakaganda at at the same time affordable po yung presyo nila. So mag-i-inquire lang po tayo saglit at titignan natin kung ano yung pwede nilang i-advise about sa naririnig po natin dito sa may sasakyan natin. Pagdating po natin sa kanila ay pinapasok po tayo kagad at kung makikita nyo guys ay nakaayos na po yung sasakyan natin dito sa may lifter nila. Pero kailangan pa po natin maghintay ng ilang minuto dahil meron pong customer na mas nauna po sa atin na nagpapa-change oil din. At yun na nga guys, no, tama po yung hinala natin na yung naririnig po natin na ingay dito sa may sasakyan natin. Ayun nga po yung mga preno natin. Pudpud na raw po yung mga brake shoe natin base po sa sinabi ng mekaniko. Pero this time guys ay pinabili muna tayo ng materyales dito sa may bayan. Pero tulad po na sabi ko ay kailangan muna nating umikot dahil ginagawa po yung kabilaang tulay dito sa bayan. Sana po ay meron tayong mabiling pyesa dito sa may bayan kasi alam ko isa lang yung nagtitinda ng dito, ng mga auto parts. Sana ay meron para kahit papano ay magawa na po itong sasakyan natin at safe na po yung pagbiyahe natin. Pero gusto ko lang i-flex sa inyo guys, itong bayan ng Floridablanca. Kung makikita nyo, napakalinis ng area yo. Ito po yung public market namin. Dito po kami namimili ng mga Pang-ulam natin, pang paninda na rin, stock sa paninda. Dito po namin binibili sa bayan ng Florida. So ngayon, didiretso lang po tayo ng onte yung bilihan ng yung auto parts na pagbibilhan natin ng materyales ay dito lang sa may likod po ng public market ng Floridablanca. Magkano, Teng?
1, 2.
1,200. Wala nang discount? At eto na nga guys, yung nabili po nating brake pad para sa sasakyan natin. Buti nilang po ay meron silang stock dahil last stock na lang daw po to at yung ibang brand naman ay medyo mahal na. So pagkasabi po ng kahera ay parehas lang po yung gumawa pero magkaiba lang yung presyo. Pero dahil po tayo, budget meal lang tayo, <laughs> ay kinuha po natin itong medyo mas mababang presyo. Nabili po pala natin siya sa halagang 1,200 pesos pero naka-discount po tayo ng 30 pesos. So nabili po pala natin itong brake pad natin dito kay Something Auto Parts. Dito po yan sa bayan ng Floridablanca, sa likod po ng McDonald's. So ngayon guys, bibiyahe na po tayo para mapalitan na po at maikabit na po natin itong bagong natin, brake pad para sa sasakyan po natin. Maliban po sa magandang serbisyo nila dito ay may libreng kape at wifi habang hinihintay nyo po yung sasakyan nyo. Pero nagpaalam po tayo sa kanila kahit small clip of video lang ay binidyohan po natin yung sasakyan para ma-update ko po kayo kung ano po yung procedure na ginagawa nila sa pagbaklas at pagkabit ng mga brake pad na pinapalitan po natin. At dahil kumpleto po sila sa gamit dito, ilang minuto lang po ay natanggal na kagad ni Kuya yung gulong natin at pinapaliwanag niya po sa atin, itinuturo niya po sa atin yung dalawang brake pad na pudpud na na maingay sa gulong natin at kailangan na raw pong palitan. So hintayin lang po natin matanggal yung caliper ng preno natin para maipakita po sa inyo kung ano po talaga yung maingay sa gulong natin. After matanggal ni Kuya yung caliper at nakuha yung brake pad na kailangan na po natin palitan, ay ibinigay po sa akin para maikumpara natin dito po sa bagong brake pad natin. At kung makikita nyo guys ay talagang pudpud na po yung brake pad natin. Yan po yung sanhi na nagki-create po ng ingay dito sa may sasakyan natin. So kailangan na po talaga natin palitan at hindi na po talaga natin kailangan patagalin dahil napakadelikado sa daan, lalong lalo na pag medyo mabilis po yung takbo natin. Nakakabilib po yung teknolohiya ngayon, no, at yung galing ni Kuya dahil pagkatanggal po ng isang brake pad ay itinuro kagad sa akin ni Kuya kung ano po talaga yung cause ng ingay sa gulong po natin. At kung makikita nyo guys, yung alambre po na yan or yung bakal po na yan, yan po talaga yung kumikiskis sa gulong natin or dun sa may pinakapreno ng sasakyan natin para mag-create ng ingay, mag-warning po sa atin para palitan na po yung preno natin or yung tinatawag po natin na brake pad.
Ilang minuto lang guys, no, after malinis ni Kuya yung caliper ng sasakyan natin at i-check po yung dapat i-check dito sa may gulong natin. This time po ay kinakabit na ni Kuya yung bagong brake pad natin or yung preno ng sasakyan natin. At kung makikita nyo guys, no, napakadali niyang tinanggal at napakabilis lang niyang pong ikabit yung bagong preno ng sasakyan natin. So yun lang guys, no, nandito na po tayo sa bahay. Halos ginabi na nga po tayo dahil sinundo pa natin si Kuya sa may school. Pero yung ibang part po ng video natin ay hindi na po natin nakuhanan dahil nalobat po yung cellphone natin. Pero yung last part po ng video ay ganun din po yung procedure ng mekaniko natin kung paano po yung pagbaklas at pagkabit ng mga brake pad na pinalit natin sa ating sasakyan. Ganun pa man guys ay nandito na po yung sasakyan natin. Okay na po siya. Pwede na po tayong mag long drive at pumunta saan po natin gusto. Ayan. Anyway guys, maraming maraming salamat po sa panunood nyo sa akin at pagkikipagkwentuhan po kahit ilang minuto lang. Sana po kahit papano ay nagkaroon po kayo ng idea kung paano po bantayan at i-maintain yung mga sasakyan natin. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!